pala eh. Magano ka na lang, hindi kita maano, kita mapakyat. May hagdan dyan. ano ba, sisig? May sisig ba dito? Guys, request naman ng ulam masarap ngayon. Hirap pag-isip ang ulam. Hello, darling. Okay, Hi, sad boy. Bakit sad boy ka na? Okay. What is your favorite food? Bye-bye. Ingat, iker. Orange. <laughs> Orange is hindi naman ulam 'yan, mamutrotas 'yan. It's a fruit. I mean, what is your favorite 啊，那是。